Good morning mga karepa! Ngayong araw nga pala ay grocery day namin. At ngayon ding araw na to ay sasagutin ko ang mga ilang katanungan ng ating mga followers. Marami nga nagtatanong tungkol sa aming company. At ito ang mga ilang katanungan. Libre daw ba ang pagkain namin o meron daw ba aming food allowance? At ang pangalawa ay libre daw ba ang aming tinitirhan? O sige, sasagutin natin lahat ng mga yan. Ito pa pala, libre nga pala ang aming shuttle kapag bumibili kami ng mga pagkain. Pero tuwing Sabado lang yon. Dahil may pasok kami ng Sabado, hindi kami nakapamili. Kaya Monday na lang ang aming oras sa pamimili. At dahil nga walang libreng bus, nag-commute na lang kami. Sakto rin nga dahil nga panggabi ang trabaho namin, may oras pa kaming mamili sa umaga. O ito na mga repa, ang hinihintay yung sagot sa katanungan nyo kung libre nga ba ang pagkain namin o meron kaming food allowance sa aming company. Ang sagot dyan ay yes po, meron po kaming food allowance. At ganito ang itsura na binibigay sa amin. Nasa 18,000 FT nga pala ang aming food allowance.
Grocery time!
Yung binibigay nga pala sa aming voucher ay dito na pwedeng gamitin sa may Tesco. O tara mga repa, maggrocery na tayo. At tignan natin kung marami nga ba ang mabibili ng aming food allowance na binibigay sa amin. Ang una kong pinuntahan, itong mga tinapay. Sa mga hindi nakakaalam dyan, kaya ako pumapayat dahil hindi ako masyado kumakain ng kanin. Ewan ko ba, simula na nandito ako, parang nasanay na rin ako na hindi kumakain masyado ng kanin. Dahil halos ng mga taga rito ay hindi kumakain talaga ng kanin mga karepa. Puro tinapay lang, gulay, pasta, at saka oatmeal. Ganito nga pala ang ginagawa ko sa araw-araw. Sa umaga, pagising ko, hindi ako nag-aalmusal ng kanin. Nagkakape lang ako or nagagatas tapos nagtitinapay. At kapag tanghali naman ay kumakain naman ako ng kanin pero konti lang. At saka sinasamahan ko na rin ng mga prutas. Kapag papasok naman ako sa may trabaho, ang palagi kong binabaon ay tinapay tapos prutas din. At sa gabi naman, ang kinakain ko lang ay oatmeal na may kasamang gatas. Kaya kung mapapansin nyo ay medyo pumayat talaga ako. O ayan, alam nyo na, sinabi ko na rin sa inyo ang sekreto ko kung bakit ako pumayat. Kahit nga hindi nyo tinatanong, sinabi ko na. Wala lang, share ko lang. Teka lang, nakamagkano na kaya tayo? Baka sumobra na. Food allowance lang ang dala natin dahil wala pa tayong sahod. O tara, okay na to. Magbayad na tayo sa may counter. Dito nga pala ay may dalawang pagpipilian. Meron namang cashier pero mahaba naman ang pila. Kaya kung gusto mo ay pwede ka naman sa may self-service. At ikaw na mismo ang mag-i-scan ng mga pinamili mo. Meron nga pala kaming ginagamit na apps. Kapag ginamit mo ito, magkakaroon ka ng discount sa mga pinamili mo. At hindi lang yon, kapag marami ang pinamili mo, magkakaroon ka ng points na pwede mong ipunin at pwede mo ring ipambili. Kaya laking tulong to sa amin dahil nakakatipid kami at nadadagdagan pa ang aming pambili.
Kamusta tayo mga karepa?
Ito nga pala yung mga pinamili natin mga karepa. Meron akong hawak at meron din ako sa may bag. O diba, medyo marami rin. Ito nga pala mga pinamili ko ay kakasya na sa pandalawang linggo. Ito na nga pala ang ating resibo. Umabot lang siya ng 17. O diba, napagkasya natin ang ating food allowance. O ayan, next naman. Dito naman tayo sa may isa pang tanong. Libre nga ba ang aming bahay? At ang sagot dyan ay yes po, libre po ang aming bahay. At ang aming accommodation ay malapit lang sa aming pinagtatrabahuhan. Kaya hindi na namin kailangan pa magbiyahe. O tara mga karepa, pasok tayo at ipapakita ko sa inyo ang loob ng aming accommodation. Dito nga pala sa may ground floor ang mga room ng mga kasama namin mga babae. Meron ditong sala kung saan ay pwede ka magpahinga at manood. Libre nga rin pala ang tubig sa kuryente. Tapos libre rin ang paggamit ng washing machine. Meron din pala ditong coffee machine pero may bayad yan. Itong aming accommodation ay merong first floor at second floor. Sa may itaas nga pala ang kwarto naming mga lalaki. May mga kanya-kanya kaming locker para sa mga gamit namin at mga pagkain. At siya nga pala, sa may baba at sa may taas ay may kanya-kanya kaming mga lutuan. May kusina para sa babae at may kusina para sa lalaki. Ang kinagandahan pa dito ay pwedeng gamitin yung mga gamit sa loob. Meron na ditong microwave at meron na ring mga ref. O ayan mga repa, nasagot ko na ang mga katanungan nyo. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat kayo palagi.